Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Meron na naman isang masamang balak ang bruhang si Divina dito nga sa pamilya ng Cristobal, at dito nga ay kakausapin niya ng masinsinan itong ngang si Libby, ngunit hindi nga ito pumayag sa una, at dito nga ay mas gumawa siya ng isang mas matinding plano na nagkunwari nga siya na mapapanatag lamang ang kanyang kalooban at kinakailangan niya ngang makausap ito ngang si Raymond, si Charlene, lalong-lalo na nga daw itong si Princess para nga maging maluwag na sa kanyang dibdib at matanggap niya na ang kanyang uh, pagkakakulong habang buhay. Ito nga ang mga salitang binitawan ng ang bruhang si Divina dito nga kay Libby, kung kaya't dito ay gagawa nga itong si uh, Libby ng isang paraan para nga makapag-usap itong ngang si Charlene at itong si uh, Princess. At dito naman uh, ay uh, nasabi nga nitong si Madam Sonia na kinakailangan daw nilang magpa-party upang makilala na nga ng kanyang mga amiga at ng kanilang mga ka-business partner ang tunay at nag-iisang prinsesa ng mga Cristobal. At dito nga ay babaguhin na nila ang itsura at ang look nito ngang si Princess, at sinabi nga niya na kung maaari daw ay huwag niyang ilalayo sa kanyang natural na personality. Ngayon ngang isa na siyang Cristobal ay dapat din namang uh, mabago ang takbo at ang uh, kanyang uh, buhay dahil nga isa siya sa itinuturing nga na prinsesa ng mga Cristobal. Habang ito ngang si Libby ay talaga namang nagdadalamhati na halos hindi rin niya matanggap ang nangyari sa kanya, at dito ngayon ay gagamitin na namang muli ng bruhang si Divina ito ngang si Libby para maisakatuparang muli ang kanyang masamang balak at plano dito nga kay Charlene at kay Princess. Magtagumpay kaya ang bruhang si Divina sa kanyang masamang balak dito nga sa mag-ina? Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa nalalapit na pagtatapos ng Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!